Good morning po mga kalaki, October twenty-three na po at ito na po ang mga three-digit lucky numbers ngayong alas otso po ng umaga. Aba, kunin mo na mga kalaki at pwede niyo po itong i-rumble ha. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng po mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo pag nagustuhan mo at dumaan to sa iyo, aba, kunin mo na at tayaan mo na. Ito na po mga kalaki sa Australia, one two eight. Mexico, nine three five. Canada, six two seven. Greece, three three one. Israel, two eight four. Las Vegas, nine four four. Saudi, eight two three. Japan, five nine six. Italy, two one four. Germany, zero four seven. Korea, eight nine one. Dubai, seven six six. Malaysia, one two zero. Taiwan, three nine seven. Thailand, five eight six. Philippines, two five four. India, one one six. New Zealand, seven eight nine. Texas, two four zero. China, eight three one. Singapore, one seven nine. Hong Kong, two six five. At sa Sweden, seven three eight. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga three-digit lucky numbers natin na pwede niyo po i-rumble kung gusto nyo at pwede niyo po yung mga kalaki alagaan sa loob po ng tatlong araw. At ang gusto ko, sasabihin niyo po lagi, mananalo, mananalo, mananalo tayo dahil sa swerte tayo mga kalaki. Okay, claim it! Subukan mo na ang lucky numbers namin.